Ang bawat bagay ay may kanya-kanyang halaga at depende din sa pananaw ng tao kung paano niya pahahalagahan o pepresyohan ang isang bagay. Kung mahilig kang tumawad sa bilihin, alam na alam mo to. Hindi ba't kapag tayo ay namimili, isa na sa nakagawian ng tumawad? Nakapamili na din naman ako ng gamit at nagbenta na din at minsan matatawa ka din sa mga sagutan ng mga tumatawad. Nandyan yung last price posted. O kaya naman magtatanong kung magkano last price pero pagkatapos mong sabihin ng last price, tatawad pa din. Ibig sabihin, nagbabaka sakali pa din kung pwede pang bumaba ang presyo. Kapag sa mga tindahan ka naman tumawad, minsan nakakatuwa din, meron pang dramahan eh. Yun bang matapos hindi ibigay ang tawad mo, magsasabi kang iikot ka muna at titingin sa iba, tapos habang papalayo ay nag-aabang ka na na merong magsabi na, magkano ba tawad mo? O kaya naman ay papayag na sa unang itinawad mo. May mahalagang aral akong natutunan tungkol sa kwento na related dito. Meron daw isang mayaman na nagpamana ng isang lumang sasakyan sa kanyang anak at sinabing ibenta niya ang sasakyang iyon. Bago magsimulang maghanap ng buyer ang anak ay nagtanong-tanong muna siya kung magkano ang presyo na pwedeng pagbentahan ng sasakyan niya. Nagpunta siya sa junk shop. Ang sabi sa junk shop, murang-mura lang ang maibibigay dahil kikiluhin daw ang bakal at pepisahan ng sasakyan kaya mababa lang ang halaga. Nagpunta siya sa buy and sell. At ang sabi naman doon mura lang mabibili ang kotse kasi may kalumaan na. Nagpunta siya sa isang kolektor ng mga antique at classic cars. At ito ang nagbigay sa kanya ng pinakamagandang presyo sapagkat sabi ng kolektor, bihira na ang ganyang sasakyan na maayos pa ang kondisyon. Mataas pa ang value niyan. Nireport ng anak ang kanyang ginawa sa kanyang ama. At ang sabi ng ama, ganyan din sa buhay. Iba-iba ang magiging pagtingin ng tao sa iyo. Merong hindi magpapahalaga, merong magsasabing wala kang kwenta. At meron ding magsasabi na may mataas kang halaga. Matuto kang lumugar kung saan akma ang iyong halaga. Ang sabi ng Bible, kapag tumitingala ako sa langit na inyong nilikha at aking pinagmasdan ang buwan at mga bituin sa kanilang kinalalagyan, ako'y nagtatanong, ano ba ang tao upang alalahanin ninyo? Sino nga ba siya upang inyong kalingain? Sa buhay na ito, meron ding magsasabi sa iyo na wala kang kwenta, wala ka ng pag-asa, wala kang mararating at walang mangyayari sa buhay mo. Mahalagang balikan ang verse na ito upang makita ang tunay na halaga mo. Alalahanin mo na ang tingin sa iyo ng Diyos ang pinakamahalaga. Asa ka pa?